Sa oras na ito, ako nga pala ay gagawa ng aking hair treatment. So, aking iti-treatment yung aking hair dahil sobrang, sobrang dry na. Ayan, may itlog, may yogurt, at saka tomato ketchup. Yan yung aking gagamitin for today. Yan, panoorin nyo po kung paano ko gagawin. Ayan, pagsamahin ko yung yogurt sa itlog. And then, pagkatapos nyan, ilalagay ko na din yung ketchup. Ayan yung ating ilalagay. So, malaki po ang makukuhang sustansya ng ating buhok sa ketchup, sa yogurt, at lalong-lalo na sa egg. So, kaya ayan, pinagsama ko na yung tatlong ingredients na aking gagamitin para sa aking hair treatment. So, minsan pag may time ako, ayan, gumagawa ako ng aking mga DIY na hair treatment dahil kailangan natin yan kahit tayo ay laging busy sa ating buhay, OFW, magsariling sikap talaga. So, ayan, instead na pupunta sa parlor, gagawa na lang tayo. Ayan, habang ako ay nag-aantay na bago ko ilagay yung aking hair treatment, meron nga pala akong binili noon na may tira akong pang straight ng hair. So, ayan yung aking ilalagay. In-order ko yan sa Tango ba yung pangalan ng shop na binilhan ko online. Ayan, nilalagyan ko na, ipipress mo lang and then lalabas na yung gamot. Then yan, i-brush mo lang ng i-brush sa hair. Hanggang 45 minutes yan ibabrush. Tira ko na lang yan kalahati siguro dahil yung nauna kong gamit dati, kalahati niyan ay wrong timing naman dahil ginawa ko ng umaga, then pagkahapon pumunta kami ng swimming pool. Kaya useless yung ginawa ko noon, kaya hindi ko talaga nakita kung maganda ba. So dapat din kasi ang gagawa may isang kasama na gagawa para ma-apply ng maayos. So ayan, ako lang din yung gagawa. Medyo nahihirapan po talaga ako dahil yung aking buhok ay mahaba. Ayan o. Mahirap talaga gagawa ng buhok lalo na pagka ganyan medyo mahaba yung buhok. Hindi sigurado kung nalagyan mo ba lahat, maayos ba yung pagkalagay. Kasi hindi mo nakikita, lalo na ayan ako nasa labas lang, walang salamin. Ayan, siyempre nakatingin lang din sa video ng ating cellphone. Doon ko na lang binabase kung saan ko tinatama yung aking brush. Ayan, brush lang din ako ng brush hanggang sa maubos yung cream na yan na ilalagay ko sa buhok. So mayroon siyang amoy na parang amoy din ng mga ginagamit sa pang straight ng buhok sa parlor. So kailangan dapat iba ang gagawa niyan para maayos at maingatan din yung ating anit na dapat hindi umaabot sa ating anit. Pero paano? <laughs> Matatansya ko ba yan? Dahil hindi ko naman hinahawakan ng maayos yung buhok kasi dapat nahahawakan ng maayos ang buhok para hindi natin mailagay sa ating anit. Ayan o. Talagang sariling sikap na lang talaga ako sa aking buhay kasi laging mag-isa. Ayan, lahat ng gawain mag-iisa lagi.
Ayan, ganyan po ang buhay ng isang OFW, pero sobrang blessed dahil nga nakakagawa kung anong gusto dito dahil walang pakialam yung amo. So ayan, naubos na nga pala, hindi na lumalabas kapag pinipress, kaya ayan, tamang taktak na lang po ako sa natitira kasi marami pa sa loob niyan. Kaya ayan, in-apply ko na lang sa pamamagitan ng aking kamay. Buti na nga lang at nag-gloves nga pala ako kasi masakit yan pag yan natama sa ating balat. Ayan o, ang dami pa. Ang haba na rin talaga ng buhok ko. Gustong gusto ko nga sanang triman yung dulo niyan. Gusto ko yung pa-straight na gupit. Kaya lang hindi ko makuha-kuha. Kailangan ko ng ibang tao ang gugupit. So ngayon habang wala pa namang magugupit, so ayan, tamang sikap na lang muna sa aking pag-hair treatment. Ayan. Hindi nga pala yan treatment, yan yung pang-straight ng buhok. So ayan, tamang kuskus ako hanggang sa sobrang sakit na yan ng braso ko. Ayan o. Talagang tiis ganda talaga tayo pag may gusto tayong gawin sa ating katawan para lang maging comfortable tayo. Ayan, kahit minsan lang naman ay naipapasaya natin yung ating sarili sa pamamagitan ng ating mga gusto, diba? Ayan, walang katinuan kung ano-ano na yung posisyon ko kasi masakit na rin yung leeg ko, masakit na rin yung braso ko kasi kailangan siya i-brush ng i-brush until 45 minutes, and habang inaantay ko din yung gumagamit ng banyo kasi yung gumagamit din ng banyo wala rin katapusan pa. Paulit-ulit din ako nagche-check sa banyo kung natapos na rin. Ayan. Kaya tamang suklay-suklay lang muna ako hanggang sa lumabas yung tao na sa loob ng banyo na naliligo. Ayan nga pala, natapos na akong naligo. Siyempre hindi ko na ipapakita kung paano ko hinugasan yung aking ulo dahil ako lang din mag-isa. Kaya sariling sikap talaga akong gagawa ng aking mga gawain. Ayan. Aayusin na natin yung ating buhok. Konting ano na lang. Konting dry-dry muna. Tanggalin ko muna yung mga sobrang tulo ng aking buhok. Sobrang tubig niyan. Kaya binabawasan natin yung tubig. And then, sa susunod niyan, maglalagay na ako ng hair treatment na pinagsama kong itlog, yogurt, at saka tomato ketchup. Ayan, susunod na yan dyan. Yung pag-a-apply natin ng ating hair treatment. So, ayan. Tamang kuskus lang muna. Antayin natin medyo matuyo yung ating buhok. Matanggal yung sobrang daming tubig niyan para hindi aagos yung ating hair treatment. Ayan. So, medyo magaan sa pakiramdam. Pero may amoy pa rin yung hair ko kasi hindi ko na yan sinyampo kaagad. Ayan. Suot ulit tayo ng gloves para tayo ay mag-a-apply na. I-apply natin yung ating, ayan, ayan na, ayan na, ayan na yung ating hair treatment na pinagsamang itlog, tomato ketchup, and then yung yogurt. Ayan, o, diba? Kasi napakaganda sana ng pag-apply niyan kapag iba yung gagawa. Maayos yung paggagawa, hati-hatiin yung buhok para lahat talaga at hihilain yung buhok pababa. So, ayan, kaya lang hindi ko talaga siya mahila dahil mahaba na yung buhok ko, hindi ko naabot tapos maiksi yung kamay ko. Ayan, syempre, ang kamay base din lang naman sa katawan. Ayan, alangan naman mahabang mahaba yung kamay, eh, maliit, maiksi ang katawan or maliit ang katawan. Ayan.
Ano, mahaba na rin talaga yung hair ko. Gusto ko na rin sanang magpa-trim kasi yung mga sobrang dulo nun kailangan ma-trim na. Ayan, oh. Kaya ngayon, tamang treatment lang muna ako habang hindi ko pa magawa-gawa kung anong gusto kong gawin sa hair ko. Kasi ayaw ko din naman ng sobrang iksi. Kasi hindi naman nababagay sa akin. Kasi lalong tatayuan kapag yan maiksi dahil yung aking buhok ay buhaghag, garalgal, ganun. Hindi siya bagsak. Kaya nga ayan, oh, kulot na kulot. Super kulot-kulot. Pero dati nung maliit ako, hindi naman kulot ang buhok namin. Hindi kami ganyan kakulot. Ewan ko nga ba, nung dumating na yung mga iba't ibang uri ng mga ina-apply sa buhok, naging kulot. Kasi dati, ang sinasabon lang ng nanay namin noon sa amin nung kami bata pa, eh, sabon ng panlaba, sabong bareta siguro ang pinagsasabon, o baka sabon ng pangsabon, ano yun, sabon ng kabayo. Baka yun pa nga ang pinagsasabon sa amin noon eh, kasi hindi pa uso sa amin ang mga shampoo-shampoo noong panahon namin, nung maliliit pa kami. Pero ang gaganda ng aming hair. Yan o, tamang suklay-suklay muna, pero hindi kayang suklayin kasi nga nung nilagyan ko nung ano, nung pang-straight, hinugasan ko, eh pabulusok ako. Syempre hindi ako pwedeng maghugas ng patayo na yung ano kasi hindi ko pa binasa yung aking damit dahil ibababad pa yan ng 1 hour yung treatment na yan, yung ano, hair treatment na yan, kailangan ibabad siya ng 1 hour. Ewan ko kung umabot ng 1 hour yung aking pagbabad kasi nga inisip ko din yung oras na baka bigla na rin silang dumating dahil lumabas ang mga alaga namin kasama ang parents. Kaya nagkataon, nakagawa ako ng aking mga dapat gagawin sa aking pagkatao. Ayan, pagkatao. Ayun, binuhos ko na nga din. Ayan. Dahil nahihirapan na talaga akong mag-uunti-unti. Ayan, oh. Ayan. Buhos na lang, taktak na lang. <laughs> Para maubos yan, tamang taktak lang. Ayan, pati damit, nagkanda dumi-dumi na. Kasi hindi pa ako pwedeng magbasa. Mamaya na ako maligo after ng aking treatment. Ayan, lagyan natin ng hair, ano ba? Hair cap? <laughs> Ano ba? Hair cap. Ayan, ayan. Nakalagay na tayo. And then, ibababad natin yan ng within 1 hour. Hayaan na natin yung ating mga damit. Nandyan, nagkadumi-dumi na. Hindi naman yan dumi, nagkatapon-tapon na yung ating cream. Ayan, oh, dalawa nga pala yung ating kutsara. Hindi ko napansin, dalawa. So, ayan, tapos naman ang ating hair. Ano na naman kaya <laughs> yung pasabog natin gagawin na susunod? May susunod pa dyan eh. May gagawin pa ako kasunod. Ayan, oh, ang dami ko talagang alam sa buhay. Ayan, tamang punas na lang din yung kamay sa ating damit kasi pagkatapos niyan maliligo na din eh. Kaya kinakailangan bago sila dumating nakaligo na ako. Ayan, kinuha naman natin yung ating facial treatment. Ay, si facial, ano ba yung tawag dyan? Ayan o, nag-aano na naman ako ng skin routine ko. Ayan na naman yung aking pinapahid sa mukha, o, diba? Ang aliwalas ng ating face. <laughs> Ayan, o, diba? Kasi ang ina-apply ko na naman ay honey with lemon. Ayan, yan yung aking ibababad. So, ayan namang honey with lemon ay ibababad natin ng within 30 minutes bago natin babanlawan. So, ayan. So, ngayon, ang mangyayari niyan, kasabay ko nang babanlawan yung aking hair at ng aking face. Siyempre, kasi maliligo na ako niyan. So, lahat na natin yan, sabay-sabay na nating mababanlawan or huhugasan. Ayan, no? Di ba, dami kong alam sa buhay, o, <laughs> di ba? Sipag-sipag lang talaga. Ayan, no? Pati mga kamay, oh, nilalagyan pa, di ba? Talagang tiis ganda, sipak, <laughs> ano yun? Hindi tiis ganda, sipaganda. <laughs> Sipaganda. <laughs> Oh, sipaganda. Ayan, no. Tamang, tamang pahid-pahid lang. Ginamitan ko ng bulak nga pala yan kasi, ano siya, juice siya. Juice ng lemon at saka honey. Ayan, di ba? Manamis-namis na maasim yan, di ba? Sinisip-sip-sip-sip ko pa yung napupunta sa aking lips niya, no? Di ba? Kaya lang, tiis talaga dyan kasi madikit-dikit yan. Kaya kailangan talaga wala kang ibang gagawin kapag nag-apply ka niyan kasi madikit-dikit siya. Ayan, no? Di ba? Ayun, nakahugas na ako, nakaligo na ako, di ba? Ang ganda, <laughs> di ba? Ang aliwalas na ng ating face lock, di ba? Ang kinis na, oh, yan. Ah, di ba? <laughs> May pa-posing-posing pa. Oh, ayan, di ba? Tabingi pa yung eyeglasses, di ko pa naayos. Ayan, ano na naman susunod natin gagawin? Ayan, kukunin na natin yung ating hair dryer. Kasi dumating na yung sila amo, tapos umalis sila ulit. Oh, ayan. Ngayon, may gagawin na naman ako. Ang dami ko talagang alam sa buhay. Kung alam nyo lang, kung alam nyo lang. <laughs> Ayan. Alam nyo ba? Ayan, may gagawin na naman ako. So, ngayon, dahil natapos na akong maglagay ng gamot sa buhok na pang straight. Hindi naman ma-straight ng maigi yung buhok ko kasi wala namang taga-plancha. Ayan, di ba? So, nalagyan ko lang nun and then nalagyan ko ng hair treatment. So, ayan, ngayon, ida-dry ko na naman yung aking hair na ano, yung pagda-dry ko ay syempre mai-straight na rin yan, mauunat na rin siya kasi nga mainit yan, pinapangunat na yan na ano yan, air dryer, tawag ba dyan? Ano ba tawag dyan? Yan yung 5 in 1 na binili ko sa online. Ayan, ginagamit ko na rin para pwede ko na rin siyang pang dry ng aking hair kung aalis ako, kung may time. And then, pwede na rin siyang pang straight. O, diba? Hindi naman siya araw-araw kong ginagamit sa hair ko. Minsan lang. So, ayan. Tamang sipag lang talaga. Ang hirap. Nahihirapan talaga ako sobra. Sobrang hirap. Tapos, ayan. Minsan, naiinit-initan pa ako. Iniingat. Ayan, oh. Inuunat ko kasi nga haba. Nahihirapan ako. Maganda sana yan kapag iba ang gagawa. Kasi mauunat talaga. Mahihila mo maigi sa likod.
Ayan o, tapos takot na takot pa ako. Sobrang init na initan, natatakot akong madampian yung aking tenga. Kasi mainit po, mainit siya. And then pag hinawakan ko yung buhok na bagong dinaanan ng brush na yan, ako, ang init. Sobrang naiinitan yung aking kamay. Kaya sobrang tiis talaga, tiis-tiis talaga. Ayan o. Sobrang hila. Sinisigurado ko sanang mailuto ko ng maigi yung aking hair. Ayan, niluluto pala talaga ang hair, no? So, ngayon nyo lang nalaman na yung mga hindi pa marunong, na hindi pa nakakaalam na ang buhok ay dapat niluluto ng maigi kapag nilagyan ng gamot. Ayan, dapat lutong-luto yan, hindi hilaw, para tama yung resulta niyan. Pero syempre, ako naman ay walang kaalaman talaga sa pag tingin or pagtatry ng buhok. So, ayan, <laughs> tamang pika lang. Ayun, huwag masyadong bumika. Ayan. Kailangan lutong-luto yung ating hair. Lulutuin natin ng maigi. Ayan, unat pa. Ayan. <laughs> Grabing unat. Tapos, ang init-init pa. Hinahawakan ng kamay ko. Sobrang init kaya niyan. Tinitiis ko lang talaga. O, diba? Ang kapal na kasi din ang kalyo ng kamay. Kaya, ayan. Kaya naman, carry pa yung init. Ayan, hila-hila pa more. Yan, OFW is life. <laughs> Buti nga dito nagagawa ko yan eh dati nung nasa ibang bansa ako sa Saudi. Nako, wala akong magawa sa buhay kung di magtago kapag may mga lalaki. O dito at least nagagawa kung anong mga gustong gawin sa buhay. Ayan, o. Chinecheck ko pa. Ayan, hatiin natin sa gitna. Ayan, hinati ko pa nga eh. Kasi di pa rin siya natatapos. Wala pa rin ano, di pa rin ako satisfied kasi feeling ko, kasi iba talaga kapag yung hair mo, lalo na pag nilagyan mo ng gamot, iba talaga yung nararamdaman mo kapag luto yung pagkagawa. Yung buhok, madulas masyado. Tapos, iba, basta alam ko rin, nafe-feel ko rin yung kasi minsan nagpapagawa ko syempre sa parlor. Ayun, <laughs> nainitan na nga. <laughs> Ay, nainitan, nainitan. O, grabe yung <laughs> buka. Yung buka pa more. <laughs> Nakabika ka na. <laughs> Natutuwa talaga ako. Ang dami ko ng posisyon sa pinanggagawa ko. <laughs> Dami ko ng posisyon. No? Ayan na, tinitingnan ko ba kung okay na ba or hindi pa. Pero buhaghag pa rin, hindi ko pa rin nakukuhang iluto. Kailangan talaga lutong-luto dapat. Kasi kung may kasama ako niyan at iba ang gagawa, maganda hanggang baba. Eh kaso mo hindi ko kasi nagagawa hanggang baba. Ayan o, tingnan nyo kung nakikita nyo, napapansin nyo, hindi ko na masyadong naaabot yung baba kapag ginagawa ko sa likod. Ayan, nagagawa ko lang kapag kaganyan, oh. Ayan, oh, hinihila ko din yung ulo ko pataas. Tapos hinihila pababa yung buhok. Ayan, di ba? Tamang sikap lang sa buhay hanggang sa marating ang tuktok ng tralala. <laughs> Ay, naku, ano ba yan? Nakakatuwa talaga itong mga pinanggagawa ko. Ayan, oh, lutuin natin ng maigi. Ayan, oh.
Lutuin natin, pakuluan natin ng maigi. Ayan, oh. Ay, naku, ang braso, ang sakit na. Masakit na, as in, sobrang sakit na. Ang dami ko ng posisyon, sakit sa likod, ayan, oh, di ba? May mga pabukaka pang <laughs> posisyon, kakahila, oh, di ba? Walang hiyang gawa to talaga naman, oh. Di ba, nakatrip ako ngayon dahil nga, ngayon lang talaga ako malaya. Malaya ako sa aking alaga ngayon kasi walang pasok siguro yung mga parents bukas. Ayan, oh, pumunta silang Katara na naman. Dumating sila galing labas. Ayan, oh, umalis ulit. Ayan. O, di ba? Di ba? Ang ganda na ng resulta, o, di ba? Kapag naayos din natin na minsan yung buhok natin, ayan, oh. Maganda pa rin yung result. Naaayos natin minsan, kaya lang, parang sa isang taon, isang beses lang din makagawa. O, di ba? Kaya, hindi lahat ng panahon nakakagawa ako. O, di ba? Kaya ngayon, sinulit ko na talaga ngayong araw. Sinulit ko yung mga kakulikutan ko ngayong araw. Ayan. O, di ba? O. Tinitignan-tingnan ko pa, tapos pa, ihip-ihip pa ako. Ano ba? Hinuhuyop-huyupan ko pa nga eh. Kasi nga napakainit. Ayan, di pa na-satisfied. Uulitin na naman. O, yun na nga yung sinasabi ko. Hindi pa daw luto eh. Lulutuin pa daw yan. Kailangan ng kailangan maluto ng maayos. Lutuin maigi. Ayan. Lutuin mo ng maigi. Banatan pa. Sige. Banat. Hila. Ayan. Hila pa more. Hila pa more. Hila pa more. <laughs> Ay, naku, nahihilo na ako. Ewan ko nga ba, nagbo-voice over ako eh. <laughs> Ayan. Tinatawanan ko rin yung sarili ko sa mga pinanggagawa ko habang nagbo-voice over ako. <laughs> At dahil ako ay hindi pa rin natatapos kakaunat ng unat ng aking buhok, nangangalay na yung aking leeg. Ang sakit na talaga din ang leeg ko kasi kailangan tigasan ko yung aking leeg dahil kapag iyan ay hindi ko tinagasan, sasama, mahihila sa baba. Kailangan tigasan ko pataas tapos pababa naman ang hila ko. Ayan, tapos na siguro naluto na at iikot na ako para makita nyo ang resulta. Ayan, so okay na, tapos na ang lahat. Ayan, satisfied, okay. So ayan, tatanggalin na naman yung brush. Alam nang mainit yan, mapapaso yan. Tingnan nyo, ayan. O, ayan, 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 napaso nga siya. Ayan, ayan. O, diba? Ayun, ibalik na sa box. Ayan. Hanggang sa muli, maraming salamat.